Bakasyon mo ah. Sarap ng bakasyon mo. Bakasyon talaga ng itim eh.
Maitim naman talaga.
<laughs> Lalo, lalo umitim. Magkano total?
twelve seven oh five.
twelve seven. Pam pambayad ka na dyan, ma. <laughs>
Ikaw mahaba bakasyon.
Ha? Bitin nga eh.
Sir, twenty-six. twenty-six.
twenty-six na karton?
May mga mismo yan, di ba? Nandun pa, dalawang balot na lang.
Oo nga, may, may mismo yan, di ba?
Sa ulit pa.
Ikaw lang mag-isa?
Oo.
Mismo na lang yan.
Meron pang karton ata ng iba.
Kailan bakasyon nyo?
Ano, ma'am?
Kailan bakasyon nyo?
twenty-four, may pasok pa kami. twenty-five lang ata wala.
Ah, baka sa twenty-four ang last na ano.
Uy, mga lasing yun.
Asan na yung resibo, ma? Magkano babayaran? Yung tindahan, lusot-lusot lang. Chardo. Ay, ayan. Cash on delivery, free delivery yan.
Yan, di na sa amin.
Hindi na.
Ayan, twelve seven, twelve thousand seven hundred.
Kala ko pa.
two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
Sakto.
seven.
Hindi sama ako.
Ano deliver? Ano dinideliver mo? Ha? <laughs>
Power. Huwag mo na isama.
Ba't tatlo lang? Ba't tatlo lang yan?
Huwag mo na isama.
Ba't tatlo lang yan?
Kasi only three.
Ano ka? May alak yan?
Ah, gusto mo ko balian natin Ibon?
<laughs> Umaambon. Thank you, Richard.